Hello, welcome to um, Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Fire Sign, Aries, Leo, Sagittarius. Take only what resonates, guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel natin, pahit na lang ng subscribe button, notification bell. Ma-appreciate ko po lahat ng likes, comments, and shares. If you want, pwede kang magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Pakisearch na lang siya sa Facebook. This is for air sign. General love reading. Nine of Pentacles, Three of Wands, Four of Pentacles, one more card, Ace of Cups. Bottom of the deck is the, you do have here the Lovers. Okay. So, sa nakikita natin dito, uh, a lot of money is coming. Ang daming perang dumadating sa'yo. Nakikita natin na possible ito ay extra. So, magiging uh, ipon siya, no? And with the Three of Wands, may mga bagay ka pa rin hinahanap. I feel like, I don't know, some of you hindi ka kontento sa kung na ano yung meron ka ngayon. Whether ito ay may kinalaman sa money, sa love, sa success. Kunin muna nga natin yung energy ng person. For fire sign, please. For fire sign. Person fire sign. Okay. Nine of Swords. This person is really broken-hearted. Sobrang nasasaktan. Seven of Cups is here. Ramdam niya eh. Ramdam niya. Maybe you, you are in a relationship dito sa person na to, pero Parang nasasayang lang yung pagmamahal na ibinibigay ng taong ito sa'yo. Parang sinasayang mo lang. Because you're not happy. You're not contented. Anytime na I'm, I'm feeling like for some of you, may past person pang kakonect. So anytime na may bumalik si past, or kung hindi man past, maybe a friend na magkaroon ng bagong connection sa inyo, magandang connection sa inyo, you are this person na mabilis lang sa yung umalis sa connection because you are not happy, you are not contented sa taong ito. Anong emotions and nasa isip mo tungkol sa kanya? The Sun is here. Nine of Wands. Six of Swords. The Devil and the Eight of uh, Swords. Three of Pentacles is here. Bottom of the deck is the Two of Wands. I feel like may mga plano ka pa rin naman sa relationship or sa connection mo with this person. May, may plano ka pa rin dun. Maybe may plano regarding money, gusto mo mas mag-grow pa. I feel like masaya ka sa connection ninyo, sa relationship ninyo, or sa sa mga tao sa paligid ninyo. Maybe if you do have children, may kids na involved, masaya ka naman doon. Masabi ko nga, pwedeng may mga times na hindi ka kontento or hindi ka masaya sa kanya mismo. Uh, maybe marami ka nakikitang mga challenges or kamalian mula dito sa taong to. Kunin ko itong dalawa. This would like to come out. Three of Pentacles is here. Regarding sa emotion ng person na ito with the Ace of Wands. Mahal ka niya eh. Sobrang init ng pagmamahal ng taong ito sa'yo. The Temperance is here.
Sa inyong dalawa, siya yung hinahaba niya yung pasensya sa connection ninyo. Oo, nasasaktan mo siya. May mga times na aasar din siya. I, I feel like nagkaroon na ng ending sa inyo nitong taon to pero hindi nagtuloy. And high chance na magkaroon ng ending ulit in the near future sa inyo because yun ay pag naisip or mas inisip na nitong person na to ang sarili niya kaysa sa pagmamahal niya sa'yo. Dahil oo, mahal ka niya. Pero minsan yung pagmamahal, may hangganan. Yun ay pag natutunan niyang mahalin yung sarili niya. Ngayon kasi ngayon, hindi niya ganun kamahal yung sarili niya, mas nauuna ka sa lahat ng bagay. Mas nag, nauuna ka, kagustuhan mo, or kung ano yung makakapagpasaya sa'yo, ibibigay ng taong to. Pero once na mas minahal niya na yung sarili niya, nakakita tayo ng possible ending. Kasi ang totoo niyan, mas mahal ka niya kaysa sa sarili niya. What will happen in the near future for the both of you? In the near future for fire sign, please. Two of Cups, the Chariot, the Hanged Man, Three of Wands, Queen of Coins, Seven of Coins is here. Para sa person, nakakonect mo. For fire sign, please, spirit guides, angel guides. May nakikita ko, yung iba sa inyo pwedeng ano ha, nalalakihan ka sa braso mo. Alam mo yon, yung normal na matabaan ka sa sarili mo, pero mas more on sa braso yung nakikita mo, napapansin. This could be a reading. Hindi, okay lang kahit di ka nakarelate sa sinabi ko na yun, guys. The Magician is here. Four of Cups.
Nakita tayo ng choices in the near future for you. May choices pagdating sa love. I feel like tinatry mo na mag-focus sa pera, mag-focus sa pera, but you cannot deny na itong choices na ito, na pag nasa harapan mo na, ay alam mo naman talaga kung sino yung gusto mong piliin dito. This is regarding sa love, guys. There's two queens here. Queen of Wands and the Queen of Pentacles. And I feel like mas pipiliin mo yung Queen of Pentacles. You do have the Queen of Coins. Pareho yan. Yun ang pipiliin mo. You do have choices. Pero you, you do have your Two of Cups. Ito yung relationship, emotions, and love with the person, with the Chariot na nakikita natin. Sabihin na natin magiging mabilis yung pangyayari. Pero yung paghihintay naging matagal. And once na mangyari na yung mga hinihintay na yon, magiging mabilis na lang ang lahat. Three of Wands is here. The energy is that I can see you saying goodbye to the Hierophant. Marami ka natutunang lesson dito. And I can see you saying goodbye. Parang okay na rin yung mga lesson na natutunan ko. Parang ganun yung energy mo. So, I can see you na mas, kung doon sa dalawang choices na yon, the new one is the one na nakikita natin pinipili mo. Anyway, thank you for watching, guys. Sana nakarelate ka, nakaresonate ka. Please do like and subscribe to our channel. Unicorn Princess Tarot, Madam P T V, Virgo Philippines, Dapit Hapon T V, Water Sign Philippines, Madam P Vlogs, Libra Philippines. And Unicorn Princess Tarot, yan yung aking TikTok. Paki-subscribe na lang ako, guys, guys dyan. Ay, paki-follow pala. Okay? And kung gusto mo ng personal reading, Jing Tarot Reader, palm reading mula sa akin, pag nag-avail ka ng mga crystal bracelets uh, doon sa aking TikTok shop, meron kang free palm reading. I love you all. Thank you for watching and bye-bye.